Hi guys, so dito ngayon tayo sa F T I sa may Taguig City. So ayan yung paligid niya, oh. Binago na. Yan. Oh, ganda na. Yan. Dito sa Arca South ito. F T I Taguig. Yan. Oh, ito ginawa na ngayon itong pasyalan. So tara guys, uh, iikot tayo habang maaga pa. Yan, oh. Sila. Yan. Oh, sarap pamasyal dito. Ikutin natin hanggang doon sa bandang dulo. Yan, oh. Habang walang ginagawa kasi wala akong pasok ngayon. Bukas pang pasok ko. So, ginawa ko muna ang mamasyal dito. Yan. Hindi nakakatakot dito kasi maraming gwardiya dito. Yan, oh. Yan. Yan, oh. Yan. Medyo padilim na nga, pero pwede pa. At iikot tayo hanggang doon sa dulo. So ito na yung bandang gitna guys, oh. Yan. Yan. Meron na rin mga ano dyan, supermarket na. Mayroon na gawa na yung mga ano, may mga kondo na rin na gawa. Ang daming mga naglalaro. Ngayon din lang ako nakapasyal dito, gawa ng lagi akong busy sa trabaho. Yan. Ah, di ba? Sarap mamasyal. Maglibot tayo. Tara. Yan. Yan siya guys, oh. Yan. Bandang gitna na ito. At pupunta pa tayo sa bandang dulo. So tara. So ayan guys, oh. Sa bandang gitnang bahagi. Yan. Wala nang green na damo kasi ano na siya, natuyo na. Lanta na. Kasi sa sobrang init ng araw. So ayan. Ang daming ano dito, nagja-jogging, oh. Yan. Yan guys. Medyo malayo-layo pa ang dulo nito. Banda ron pa. So tara. So guys, hanggang gitna na tayo. At maglilibot.
Masaya dito tuwing hapon. Ang sarap mamasyal. Yan. At mayroon na rin silang ma may mga nakatira na rin dyan. Sa mga kondo dyan. Develop na siya banda rito. Ayan. So ayan, hanggang doon pa yan. So tara, maglibot ulit. So guys, ah, hindi na tayo pupunta hanggang dulo kasi hindi, wala na rin gaano makikita doon. So hanggang dito lang. Yan. Yan ang lugar niya. Uh, napakaganda. So ayan. Yan yung paligid. So guys, yun lang. At naikot na natin yung buong Arca South. Uh, nag-enjoy din at sumakit ang paa. So pero at least nakita ko yung ano, yung ganda ng paligid niya. Sa dami ng tao dito. Masaya. So, yan. Daming tao. Yan. Napakaganda ng lugar. Dito lang to sa Arca South. Taguig. Taguig City. Ayala ito, Ayala. Dinevelop ng Ayala. Yan ah. Yan. Hindi ko sukat akalain na magiging ganito ang lugar na to. Kasi dati lang itong mga kahoy lang, kakahuyan lang to dito. Nung araw. Mga bukid. Ngayon, sobrang ang ganda. So, tara guys. So guys, hanggang dito lang muna ang video na aking ipapanood. So, kita-kita tayo ulit sa susunod ko pang i-upload. So, lagi kayong mag-ingat guys at sana suportahan niyo ako palagi. Salamat sa nagsusuporta sa akin at sa lahat ng mga followers na hindi ako pinapabayaan. So, hanggang dito lang muna guys. Bye-bye.